Ngayong ikadalawamput-anim ng Hunyo, pumunta sina Chinita Princess Kim Chiu at si Paulo Avelino patungo sa Birmingham para sa kanilang natatanging show sa labas ng bansa. Ayon sa ulat ni M J Felipe, masayang ipinakita ang kanilang pagdating sa airport, handa na para sa kanilang pagtatanghal sa darating na June thirty. Nagbigay agad ng mga mensahe ng pag-aalaga ang mga tagahanga sa kanilang paglalakbay, na nagpapakita ng kanilang walang sawang suporta sa dalawa. Hindi rin nakaligtaan ng maraming netizens ang napansin na mahigpit na koneksyon ng dalawang bituin, na bumabagay sa kanilang tambalan bilang KimPau. Ang kanilang pagkakaroon sa Birmingham ay isang pagkakataon para sa kanilang makapagbigay aliw sa mga Pinoy na naninirahan sa United Kingdom, pati na rin sa mga tagahanga na matagal nang inaabangan ang kanilang pagtatanghal sa labas ng bansa. Sa mga larawan na ibinahagi, makikita ang ngiti at saya sa mukha ng dalawa habang sila'y naghihintay sa kanilang paglipad. Si Kim Chiu ay kilala sa kanyang husay sa pag-arte at sa kanyang nakakakilig na mga eksena sa pelikula at telebisyon, ay patuloy na pinapahanga ang mga manonood sa kanyang mga proyekto. Si Paulo Avelino naman, na kilala sa kanyang mahusay na pagganap sa mga karakter na madalas ay malalim at makabuluhan, ay patuloy na pinupuri sa kanyang natatanging talento at dedikasyon sa sining. Ang kanilang pagtanggap ng imbitasyon para sa international show ay patunay ng kanilang kahusayan at popularidad hindi lamang sa Pilipinas kundi maging sa mga komunidad ng Pinoy sa ibang bansa. Ito rin ay isang pagkakataon para sa kanila na ipakita ang kanilang husay sa larangan ng entablado, na magbibigay sa kanila ng mas malawak na pagkakataon para mapalawak ang kanilang karera at makapagdala ng karangalan sa bansa. Sa paglipad nila patungong Birmingham, inaasahan na maging matagumpay ang kanilang pagtatanghal, na magdadala ng ligaya at saya sa kanilang mga tagahanga sa abroad. Dahil sa kanilang natatanging talento at pang-akit na presensya sa entablado, tiyak na magiging isang espesyal na karanasan ito para sa mga manonood na makakasaksi sa kanilang live performance. Sa kabila ng kanilang busy na mga schedule, patuloy pa rin ang dalawa sa pagbibigay ng inspirasyon at aliw sa kanilang mga tagahanga, patunay ng kanilang dedikasyon sa sining at paglilingkod sa kanilang audience. Sa bawat hakbang na kanilang ginagawa, patuloy na pinapatunayan nina Kim Chiu at Paulo Avelino ang kanilang halaga bilang mga propesyonal na artista at mga alagad ng sining. Sa mga susunod na araw, abangan ang mga updates at eksklusibong mga larawan mula sa kanilang pagbisita sa Birmingham, na magpapakita ng kanilang kakaibang kagandahan at galing sa entablado. Hanggang sa kanilang pagbalik sa Pilipinas, manatili sanang ligtas at masaya ang kanilang paglalakbay, na puno ng mga magagandang alaala at bagong pagkakataon para sa kanilang mga karera sa industriya ng sining. Ano ang sa inyo sa balitang ito?